Malapit naman na tayo.
Diyan sana ako dadaan eh, papunta kay Tita Bani. Naalala kong sarado nga pala ni Gina yun.
Yan ang kulay ng uniform niya. Iba ng kulay sa kanila, ano, milk parang
Panadin mo, padaanin mo muna.
blue na white para naman yung kaiba, ano. Ah, laki ng sasakyan. Yan ata yung, Fortuner pala ito.
Parang may white.
Bago.
Oo. Nangyari din eh.
Alin? Hindi, bumaking siya, anak. Siyempre, stress yan. Ganun yung sinakyan namin sa Manila. Na hinawakan sa rin ng hinging bata. Ganun kababa. Parang pwede kami yun.
Nasa unahan pa naman ako, katabi ng driver.
Hinawakan niya sa legs eh. Tama nagkukwento yung matanda na umuwi sila ng Bisaya. Yan lang ang service nila. May aswang daw. Tamang humipok sa legs niya rin yung bata. Nanghingi. Woo! Sabi niya rin.
Tawa yung bata din eh.
<laughs> Ay, yung bata, hindi na nanghingi. Tumawa na ng tumawa yung bata. Natawa din dun sa kanyang paghawak kay Rin at nagulat si Rin.
Paano bumiyahe daw silang Visayas? Ganun lang ang service? Ay, syempre, ilang araw din yun.
So, ito na nga guys, fast forward. So, nakarating na kami dun sa bahay. Medyo gabi na, 6 na, 6:10 PM. So, pagkababa ko ng car, napansin ko mayroong parang ano yun, parang may tunog na singaw doon sa gulong, doon sa right side naman siya, doon sa ulihan. So, yun. Kinabahan ako kasi nga kung pababayaan ko ng hanggang mag-umaga, for sure, super flat na. So, sabi ko sana may bukas pang talyer kasi nga gabi na eh, magagabi na. So, ayun na nga guys.
So, ayun guys, nagpapalit na lang tayo ng gulong kasi medyo manipis na din pala yung gulong.
Po ito dito sa amin, dito sa labasan lang. So, yun naman, natuwa naman ako guys kasi akala ko wala kaming makikita, mag-iikot kami ng malayo. So, yun. Mabait naman yung nag-assist sa amin. Tapos, sabi ko, tinanong ko doon sa mga nag-assist dito kung yung gulong ko ba ay okay pa. Sabi, may ano, hindi na daw. Medyo kailangan na daw palitan. Tapos, yung palang may singaw guys, may natusok. So, sabi ko, palitan na lang ng panibagong gulong para same, both side na lang kako, palitan. So, tinanggal nila both side yung gulong sa hulihan. Ano nyo guys, yung sa left side naman na na gulong. Yun, pakita ko sa inyo guys mamaya. May nakitang yung nakabaon na parang ano siya, yung pako. Siguro sa Mindoro pa yon, kaya nagtataka ako dun sa Mindoro, parang laging nafa-flat. Hindi naman flat na flat, napapansin ko lang parang nababawasan lagi ng hangin. So, iyan na guys, oh. Yan ang haba yung pinakita ko sa inyo. So, yan. Pinakita ko yan kay Lani. So, yun. Takang-taka si Lani. Meron, nagkataon daw na dalawang gulong sa hulihan. So, okay na din yan guys kasi uuwi kami ng Mindoro. Kailangan safe yung gulong ba.
Yun, kasi nga yung luma, yan yung luma, pinapavulcanize ko na din. Yan.
Guys, okay na. Safe na. <laughs> Hindi ko akalain. Hindi ko guys akalain. Pareho pang gulong nagkataon talaga. Yun.
Ganda ng rim.
Yan. Okay na.
Forma yung black at saka silver. Yung black at silver ang combination. Yan.
Guys, andito na kami sa bahay.
Ay, ang tsura ko dyan.
<laughs> Haggard.
I-edit mo yan, ha? Ah, gumanon pa naman ako.
Kung bakit naman nagkataon guys, isa lang talaga yung gulong na ano, na titignan ko. Kasi nga, may singaw talaga. Meron naman talaga. Tapos, tinanong ko doon kung okay pa yung gulong ko. Sabi nila, manipis na daw. So, sabi ko, para both side, bago, pinapalitan ko. Tapos, nung tinanggal na nila yung kabila, yun, nakita nila na mayroon din palang singaw. Mayroong, ano yung pinakita ko?
May nakadikit parang ano eh.
May nakakawad, no? Yun. Yun guys, yun lang po yung aming <laughs> vlog for today's vlog. Thank you.
Hagardo, Diyos ko.
<laughs> Haggard, umulan kanina pala guys. Uy, Lan, thank you ha.
Sige na. Oh, sige, okay lang. Diyos ko.
Ay na. Yung gulong ko guys, nasa likod dito. Dinala ko pa din yan kasi pwede pa naman yan. Ano nila, ano tayo, binulkanize nila. Kaya kung ano, emergency, pwede yan. Tapos, yun, nandito na guys ako sa garahe. Madilim dito. Hindi masyadong malinaw yung aming ilaw dito ba? Nangyari. Yan oh, umulan pala guys dito kanina, malakas. Yan.